Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, tatlumpung dating rebelde tumanggap ng tulong sa Agusan del Sur sa ilalim ng ECLIP. walong milyong pisong halaga ng shabu nasabat, apat na H V I timbog sa Bataan at Angeles City. Apat na katao sugatan sa pagbangga ng wing van sa Pagbilao, Quezon.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Tatlumpung dating rebelde ang tumanggap ng tulong sa ilalim ng Enhanced Comprehensive Local Integration Program o ECLIP sa second quarter meeting ng Provincial Peace and Order Council sa Agusan del Sur kamakailan. Pinangunahan ni D I L G Caraga Assistant Regional Director Donald Seronay ang programa at pinuri ang pamahalaang panlalawigan sa tuloy-tuloy na suporta at pagbibigay daan sa pagbabalik loob ng mga dating rebelde sa gobyerno. Binigyang diin din niya ang kahalagahan ng whole of nation approach sa pagkamit ng pangmatagalang kapayapaan. Apat na high-value target ang arestado at mahigit walong milyong pisong halaga ng shabu ang nasamsam sa dalawang buy-bust operation sa Bataan at Angeles City nitong June ten at eleven. Unang operasyon ay nangyari sa Barangay San Benito, Dinalupihan, Bataan at nahuli si alias Melmel matapos makuhanan ng one hundred eighty point five grams ng hinihinalang shabu na tinatayang nasa one point two million pesos ang halaga. Kinabukasan June eleven, tatlong sospek na sina alias Jamil, Roel at Arnold ang nadakip sa Sitio Saudi, Barangay Malabanias, Angeles City. Nasamsam mula sa kanila ang isang kilo ng shabu na nagkakahalaga ng humigit kumulang six point eight million pesos. Lahat ng sospek ay nasa kustodiya ng pulisya at nahaharap sa kasong paglabag sa Republic Act ninety-one sixty-five o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. Sugatan ng apat na katao nang araruhin ng isang wing van truck ang dalawang bahay sa Maharlika Highway, Sitio Santa Ana, Barangay Silangang, Malicboy, Pagbilao, Quezon kahapon ng madaling araw. Ayon kay Police Major Fernando Credo, Chief of Police ng Pagbilao P N P, binabagtas ng truck ang kurbadang kalsada sa nasabing barangay nang biglang antukin ng driver dahilan upang aksidenteng mahagip nito ang dalawang bahay. Sugatan ng driver na si Reynaldo de Castro Bautista, kuwarenta y kuwatro anyos, residente ng Barangay Masambong, Quezon City, pati na ang mga nakatira sa bahay na sina John Carlo Del Mondo Paz, trenta y tres anyos, Carl Joseph Del Mondo Paz, twenty-nine anyos, at Luisa Del Mondo Paz, setenta anyos. Lahat ay residente ng Sitio Santa Ana, Barangay Silangang, Malicboy. Agad silang isinugod sa Quezon Medical Center para malapatan ng kaukulang lunas. Samantala, sinampahan ng kasong multiple physical injuries at multiple damages to properties ang driver ng truck. Para sa Kidlat News Channel, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano. Palagi niyong kasama sa bawat pagputo ng balita.